Hi guys! Tara samahan niyo kaming kumain ngayon dito sa sikat na palabok sa Quiapo na na-feature sa teleserye na Batang Quiapo at nakainan pa ni Tanggol or mas kilalang Coco Martin. Dito lang to sa may Lutong Maynila at sa side lang siya ng Quinta Market dito sa may Quiapo. Ito yung Noy and Josie na 1990s pa lang daw nagbebenta na ng palabok dito. Ito yung menu nila, bukod sa palabok meron din silang halo-halo, puto, dinuguan, lumpiang sariwa. Pero syempre yung palabok pa rin yung mas malakas sa kanila. Ang mga gamit nilang toppings, chicharon, tokwa, inadobong pusit, itlog, at syempre chicharong taba. For me, pag walang chicharong taba yung palabok, parang walang dating. Pero for me lang naman ah. Meron din silang makapal at manipis na noodles so may choices kayo. Then syempre itong malapot na sauce nila na nakakadagdag sarap din sa palabok. Malaking bagay nga daw na na-feature sila sa Batang Quiapo at kumain si Coco Martin dito kasi kahit marami nang kumakain sa kanila dati, ay mas dumami pa daw ngayon. Oh wow, tingnan nyo naman to guys, itsura pa lang nakakatakam na talaga. Sobrang lalaki ng cut ng chicharong taba na nilalagay nila. Pati yung strip ng pusit, marami rin yung nilalagay nila at malalaki ah. Naglagay din pala sila ng paminta at dahon ng sibuyas dito pero tinapa parang wala akong napansin na naglagay sila. Kaya ano pang inaantay natin guys, tara itry na natin.
Tikman muna natin yung chicharon. Crunchy pa rin. Kahit lumubog na sa sauce. Ito yung nagpapanalo yung lasa ng palabok eh. Sarap.
At syempre haluin pa natin para mas lalong kumalat yung ibang pampalasa niya. Bumili rin pala kami ng puto kasi masarap daw tong i-partner sa palabok.
So, meron pa silang kasamang squid oh. Mahaba yung cut nila. <laughs> First bite. Yung sauce nila malasa naman. Style Kapampangan daw tong palabok nila eh. Sarap. Meron din silang puto dito na bagay daw dito sa kasabay ng palabok. Tingnan natin, bagay. Sarap din ng puto. Bagay nga. Hindi lang sa dinuguan bagay. Bagay din pala sa palabok. Saka masarap nga with chicharon. Masarap nga.
So yun lang guys, share ko lang sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching! Bye! Mwah!